I-review ko lang guys yung performance ng auxiliary light na aking kinabit dito sa aking Ninja 400 na TDD Night Ranger 7 light mode, kung gaano siya ka-convincing, paano tayo makukumbinsi kung okay ba talaga o sulit. Ito ay 7 mode. Ito yung mode 1, flood white. Yan po. Mode 2, yung flood yellow. Mode 3, yung kanyang spotlight. Mode 4, yung kanyang flood white o flood yellow. Mix sila. Flood 4, yung flood yellow tsaka flood white. Yan. Mode 5, yung kanyang flood yellow at saka spotlight. Yan. So yung mode 6, flood white at saka yung kanyang spotlight. Yan, ang lakas, no? Yung mode 7, yung last, eh, ito na yung full blast. Open na po siya lahat. Flood white, flood yellow, saka yung ito yung spotlight. Yan po yung full blast. Ang liwanag niya ho. And then makikita nyo yung <clears throat> projector, yung kanyang lapad. So kaya niyang sakupin ng mga 4 or 5 lanes yan. Ang linaw niya, no? So meron din siyang combination na horn, PIAA auto style rapid horn siya. Pwede rin gamitin yung high beam mo siya. Kasama na yung busina. Yan. Ang passing light niya, o ano tayo, overtake. Ito yung ano niya, rapid horn pagka tayo overtake. Yan. So yan po, nakita nyo. And then doon sa mga nagbabalak magpakabit, kung kaya nyo lang din ng budget, best na recommend ko sa inyo to yung TDD Night Ranger.